Pangalan ng mga bagyo sa twenty twenty-four, inilabas na ng PAGASA. Narito ang NEWSCOOP.
Inilabas na ng PAGASA ang pangalan ng mga bagyong papasok sa Philippine Area of Responsibility sa taong twenty twenty-four. Kabilang sa mga pangalang ito ang Aghon, Butchoy, Karina, Dindo, Enteng, Ferdy, Hener, Helen, Igme at Julian. Papangalanan din ng mga bagyong inaasahang papasok sa bansa na Christine, Leon, Marce, Nika, Ofel, Pepito, Kerubin, Romina, Shoni at Tonyo. Kasama rin sa listahan ng mga pangalang Upang, Vicky, Warren, Yoyong at Zosimo. Huling ginamit ang mga naturang pangalan noong twenty twenty. Matatanda ang ginagamit ang set of names ng bagyo kada taon o kada apat na taon, maliban na lang sa tropical cyclones na nagiiwan ng napakalaking pinsala sa bansa. Kabilang sa mga pangalang hindi nagagamitin muli ang Ambo, Quinta, Rolly at Ulysses. Yan ang NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.